Ayan, hello, kumakain na po kami dito sa Luneta Park.
Pati ba naman pagkain din ng Doc?
Ay, sarap.
Ay, nahiya ka naman.
Ayan, ayan po sila, oh.
Lahat gutom. Walang pakialam.
Gutom ba kayo, gutom?
Super. Hindi halata.
Ikaw, gutom ka?
Gutom.
Bakit ka gutom?
Nakakapagod kaya maglakad.
<laughs> Kaya mga patay gutom daw sila. Ako po gumastos niyan.
Ay, kapal! Kapal!
Ginastos ko po is 200 lamang.
Kapal ng mukha.
Yan, so, kakain muna ako. Stay tuned, mga kapuso, mga kapamilya, mga kapatid, at mga kabarkada, mga ka-Q. Yan. Thank you. Thank you for watching.
Kapak you! <laughs> Kapak you!
Coming soon na po. Coming soon na po itong video na to is 3D po siya. Kung mapapanood nyo, lahat kami nasa labas. <laughs> Lumalabas sa sinehan. <laughs> Oh, yan. Ito po yung kinakain ko. Malapit na matapos. Racing po kami, racing. So, kaya po huminto dahil ako po yung malapit na matapos. Hinintay ko lang sila. Menji, huwag ka tumawa, gago. Ang saya niya, grabe. Oh.
Sayang.
Yan. So, kain muna kami ha. Mamaya maglilibot ulit tayo, ha? Mamaya na, mamaya na. Oh, sige, oh. <laughs> Bye-bye. <laughs>